Isang masayang araw po. Ito po yung ating inahing umanak dito sa unahan ng Pen 1. Medyo masungit po ito kaya hindi ko naman masyadong lalapitan. Yan po ang kanyang mga biik. Nakapatong po sa pugad na damo. So ikot po tayo dito sa Pen 1. Ito po ang ating bulugan, si Mr. Third. Hello, Mr. Third. Ha? Ikot muna ako, ha? Yan po, yung mga naunang nag-anak na, kasama na pong naikot ang kanilang mga biik. Yan po, bilog na bilog yung mga biik. Ito po, laglag na. Namumula na ang dede. Malapit na rin pong umanak yan. Yun pong umanak natin dito sa likod, baka magka-problema tayo ng kaunti. Medyo mahina po ang paglaki ng mga biik. Kaya magpapasupplement na po ako nung piglet milk para po ma-try natin na i-save yung mga biik nung ating nasa likod na yan. So hindi ko na po lalapitan para hindi siya maistorbo sa pagpapadede. Yan po, mga heavy preggy pa itong iba nating alaga. Yan po. Malalakas na po yung mga biik. Galit po si Mama Pig, di na tayo lalapit. At ito po ang pinakabata rito sa ating kulungan ito, si Miss Uban. Yan po, maraming uban ang kanyang buhok. Kasama po siya, siya po ang lone survivor ng mga bata nating inahin. Out of 16, siya lang po ang nag-survive. So yan po ang ating lone survivor. Nandito siya sa pen number 1.
So ito pong mga nag-anakang ito, in bandang Feb 10, gagawin na po namin yung kanilang pagtuturok ng ivermectin at ng Respisure. Yun naman pong mga matatanda na nating biik dito ay magiging almost ready na po for weaning. Yan po, may umanak din po tayo dito. Yan po siya, hindi pa naaalis ni Lito yung mga matitigas na damong ginawa niyang pugad. Yan naman po, yung mga nauna pang batches dito na siya pong kasunod ng ating Respisure. Siya po yung nagawa natin nung nakaraan na bigyan po ng Respisure at ng ivermectin. So, mga 14 days old po ang mga biik natin ngayon para bigyan natin ng Respisure at ivermectin. Pagkatapos po ay nagfa-follow up tayo ng ivermectin sa pagwawalay. Kasi po dati, hindi ko binibigay kagad ang ivermectin dahil maliliit yung biik. Nauunahan po ako ng mga kuto at ng mange o yung galis po. So ngayon po binibigyan ko na muna ng 0.2 cc at 14 days kasabay po ang ivermectin at ang Respisure. Pagkatapos po, pagwawalay, binibigyan ko uli ng ivermectin. Kung yung hog cholera po, hindi laging sabay sa pagwawalay. Kung minsan mahuhuli po ng kaunti yung hog cholera, gawa ng iniipon ko po na maka almost 50 doses tayo. So bibigyan po yung biik, bibigyan yung inahin. Pag may roughly 50 doses po, kahit na 40 lang, nagtuturok na ako. Hindi ko na po masyadong pinatatanda ngayon. So yun po ang ating mga adjustments na ginagawa ngayong pinag-aaralan natin yung naging problema natin nung mga nakaraan. Silip naman po tayo sa second breeding pen. Dito na po tayo second breeding pen. Ito po yung unang umanak. Yan po, nagala na kasama ang kanyang mga biik. So by Feb 10 po, magtuturok tayo dyan. Ito po ang dating pugad niya. Yan po, yung bunton na damong yan, may laman pong baboy. Si Puti po, nasa ilalim ng kanyang ginawang pugad. So, tignan na lang po natin pag nakatapos na siyang umanak. Hindi ko po guguluhin si Puti.
So ayan po yung una nating umanak. Kasama na yung kanyang mga biik na nagala. Tignan pa po natin yung iba nating mga alaga dito sa second breeding pen. Nandito po ang malaking grupo. Nakasilong. Ah, hindi po pala si Puti yon. Nandito si Puti sa likod. Sabi po ni Lito, si Puti ang nakita niyang nagawa ng pugad doon sa unahan. Yan po si Puti ang tiyan. Malapit na rin po yan. Ito po, pulang-pula na ang kanyang mga dede. Pero hindi pa po lawlaw ang kanyang ari. So, pero ilang araw na lang po yan. Ito po si Puti dito sa likod nakapwesto. Hindi po ako sure kung siya talaga ang gumawa ng pugad dun sa unahan o nakikiusyoso lang siya kanina. Pero sabi po ni Lito, nakita niyang nagawa ng pugad doon. Kaya akala ko po ay siya ang nandun sa ilalim ng bunton ng damo. So yan naman po ang ating bulugan dito. Hindi ko pa po napapaamo yan, hindi pa na masyadong nahawakan. Anak po ni Bobby yan. So 50% QB, 50% Pampanga Native. Yung isa pong inahin na dito umanak, wala sa pwesto niya. Dito po sa ilalim, si Pula naman ang nakapwesto. Umanak na rin po si Pula. Siyam po yata ang biik ni Pula. Dito po tayo sa kabila para mas kita. So ayan po si Pula. At ang kanyang mga biik dito po sa second breeding pen. So tatlo na po ang ating umanak dito. Pang-apat po kung sakasakali yung bunton, yung nakatago dun sa bunton sa unahan. Ang hindi ko nakikita ay si Batik. Baka po si Batik yung nandun sa unahan. Nandito si Pula, nandito si Puti. Puti ang tiyan. Hanap po natin si Batik. Hello, mister. Wala rin po si Batik sa mga nakatago dito.
Wala nga po si Batik. Baka po si Batik yung ating aanak dun sa unahan, kung ganon. So, pakikita ko po sa inyo sa kasunod pag umanak na siya at siya'y nakalitaw. So, yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.